Good morning, good morning, good morning, online buddies. So ngayon tayo ay nasa bakasyon matapos ang mahabang panahon ng ating uh, pag-stay sa classroom, sa school. Bilang isang guro ay uh, nagkaroon tayo ng oras, pagkakataon na mag-enjoy kasama yung mga grade level namin, grade six in our school. Okay, nandito ako ngayon sa loob ng ating uh, uh, tulugan, ano? So lalabas na tayo. Good morning! Actually, kagabi pa kami naka-stay. Ayan, napakalamig ng aircon. Tingnan nyo naman, napakaganda ng lugar, oh. Ayan. Ayan po. Apo, maiingay na po sila doon. Tingnan mo. Ayan. So, ayun yung tinulugan namin. Yan. Para kami mga trolls dito. Napakaganda. Sayang, cute kasi yung mga ano. Cute yung mga tulugan. Tapos, ito naman yung dito kami kumain. So, ayan. Fully air conditioned. Siyempre. Ayan. So, ayan. Ito yung labas. Ito yung bubong. Diyan kami natulog. Ayun yung pool. May pambata, may pang-adult. So, sige, pasok tayo dito sa aming uh, kinakainan. Yan, dito kami naghapunan kagabi. So, with video, okay? <clears throat> Tapos, ito yung kusina. Very cute. Uh, libre yung mga, ano, yung refrigerator, libre yung lahat. Yung gasol, oh, L P G, stove, libre po lahat yan. Pwede namin gamitin. Sa mga magtatanong kung saan po ito, dito po ito sa Balay Munti, Santa Rosa. Sa Santa Rosa, Nueva Ecija, ang pangalan ng resort ay Balay Munti. So ito yung bathroom. <clears throat> So kagabi naglaro kami dito. Meron silang para sa mga bata, halimbawa habang nag-enjoy mga adult, dito yung mga bata. Ayan, kagabi maliwanag dito. Ayan. <laughs> Eto, naglaro kami dito ng color game. Ayan. Kagabi nagsugal kami. Diyan, joke lang po. <laughs> Nag-color game kami dito, ayan. Tapos, nanalo ko dyan. Ayan, nanalo ko dyan sa color game na yan. Nanalo ko fifty. Okay. Uh, ano lumabas? Red, pink, tsaka red. Ano, double yung red. So, may chess, may Scrabble, kompleto yan. So, dito yung mga bata. So, ayan, may artificial grass nila dito. Ayan, parang uh, nililibot ko lang kayo. So, pwede kayo maglaro ng dart. Ayan. Ayan. Yan, kompleto-kompleto tayo dito. Napaka, ano, well accommodated kami dito. Sulit na sulit. Hindi na kami lumayo. Dito lang kami sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Okay, Balay Munti. Medyo may kalayuan sa, sa bayan to. Okay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Online buddies, ayun po, mga kasama natin sa grade seven, grade six, ayan. And uh, sir, special guest, Sir Brian. <laughs> Napakaganda po yan. Talagang kahit na matirik ang araw, pwede yung maligo dun sa ilalim mo.
Yes.
Ayan.
Yes. Pero di na kayo lulutang.
<laughs> Hindi na kayo nalutang. Ang ganda po dito, tingnan niyo po. Talagang munting-munti. Ayan.
Pati gilid.
Gilid. Pang gilid lang.
Ayan, tapos, ayan. Sobrang mag-enjoy kayo dito, napakasimple lang. Tapos dito pwede kayong uh, umuhinga, mamahinga.
Oo, monster daw. Ay, at least hindi, hindi makakaano yung bata. Huwag mo na lang bubuksan yung bata naman
Ha!
Ayun o, nakaano.
talaga nagpaparamdam.
Hello!
Yung pinto sa likod dito, walang gate eh.
Wala na pa. Wala pong nagpaparamdam. Wala nang nagpaparamdam.
Wala, baka sa'yo pa lang maglalaro. Ayos naman yung magbago, wala akong naramdaman.
Ba't yung kay Ma'am Elsie, hindi rin daw.
Eh, nung bago-bago pa lang namamatay yung si Gary.
So dito medyo mainit na. Pero masarap dito, ayan oh.
Ah, kay Ma'am Grace, tsaka kay Ma'am Giselle yung nagpaparamdam.
Hindi tayo para ma-video, bibidyo natin mga kasama natin.
Yung nagpaparamdam. Yung nananakal
Ah, pakasarap oh.
Ay, kay Grace hindi.
pagtulog.
Talaga namang uh, live na live tayo na naka
Grace, tsaka kay Ma'am Grace, yung nananakal.
Meron din na kay Grace?
nakapost yan.
Sinakal si Kuya ah, Ariel! Habang natutulog.
Ay, totoo ba?
<coughs> Ayan, ang mga pinakamadaldal si ano, Ma'am Ninya.
Ay, tama.
<laughs>
Pumuti na pala ako.
Pumuti ka na.
Ayan. <coughs> Sarap pala dito kahit mainit ano.
Kasi may ano, may bubong, oh.
Ano ba?
Ay, tumatapon, oh.
Uy, tinatapon ni Ma'am Ninya.
Tinatapon na yung ano niya.
Parang hindi, ayan.
Sarap dito para sa medyo may araw na.
Ay, may araw. Masarap dyan pag, pag sasunbathing ka, no? Masarap po, oh.
Naku, Sir Rene, bumilad ka pa.
Itim ako.
Ito ang tunay na bakasyon. Ano? Hmm, sarap. Napakalamig, bago pa, no?
Oy, at least kami pag pumuti, maganda't gwapo kami. Pag umitim yung mapuputi, pangit na kayo.
Grabe siya, di, di, di rin, di ka sure.
Meron ako mami ni Sir.
<laughs> May may, may maitim na maputi na maganda talaga.
May maitim kasi ano, marumi. <laughs>
Ayan po ang ating uh, panauhing pandangal. <laughs> si, si Ate Bona.
Oy, sir, may magandang ano, may magandang phone stand.
Ate Bons.
Yung ginagamit ni Sir Mar.
Ay. Wag ka nga, order mo nga ako ng babayaran ko.
Yung umiikot yung pinakataas lang niya.
Babayaran ko, mama.
Ay, oo.
Sir Alvin,
Utang ko lang.
Pinakataas lang niya.
magkano yung pinakamataas na kita mo dyan, pinakamalaki?
Gumaganon-ganon.
Oo.
Pina, pin, nag, ano po ako, kulang ten.
Sa una, sa una lang naman.
Pinaka malaki po yun. Tapos sunod po, five thousand, four thousand.
Gawin niya ako.
Oh, pwede na rin yun.
Buwan-buwan na yon?
Mi, ano po, madalas po buwan-buwan, pero minsan two months bago makakasahod.
Ang galing.
Sir, sabi ko nga, ma, kung masipag nga lang ako medyo, eh, kasi maraming ginagawa eh.
Ang lalim, ano? Lalim na nga, may Kaya, pili lang talaga yun eh.
Yung halimbawa, magpapa, ano ka talaga, papa-viral ka, papatawa ka, papamigay ka ng pera, ganun, pwede yun.
Eh, oh, ito lang, oh.
Kasi monetize na eh.
Nakatingkad ako eh.
Panoorin ko.
Ito pag di nakatingin.
Eto po, oo. Ako din hanggang baba.
Hanggang tenga. Oh.
Eto, eto, baba namin ni Ma'am Sara.